Pero kilala mo pa yung pera.
Pera?
Oo. Katulad nito, magkano to kuya? Ay kuya, kumusta po kayo?
Maayos ho. Boss, maayos, maayos, mister.
Ano po yung kinakain nyo kanina?
Sama-sama nakakayanin, Kuya Leo Cares, ang ka-idol natin.
Yung binigay nung nakaraan, ano, Chinese New Year na cake.
Cake. Nadaanan ko po kayo kanina. Kumusta po kayo? Isa akong charity vlogger. Taga saan po kayo?
Dito lang sa Maynila, Santa Cruz.
Dito na po kayo sa Santa Cruz? Ano po pangalan nyo?
Wilson.
Ha?
Wilson.
Ilang taon na po kayo?
45.
Ah, 45 years old. Bakit po nagkaganito yung sitwasyon nyo, kuya?
Eh, kasi ang nung araw meron kami opisina.
Mm.
Ngayon, ang magulang ko ay may problema.
Mm.
Kasi ang gobyerno nung araw, magulo.
Mm.
Tinamaan ng martial law.
Mm.
Eh, nung bumagsak ang opisina ng mga magulang ko, napunta kami dyan sa Carriedo, Santa Cruz.
Mm. Mm. Mm.
Nagnegosyo nanay ko, candy sigarilyo.
Oo. Oo.
Kaya hanggang ngayon, dito pa rin kami.
Mm. Eh, bakit tumantong kayo sa ganito na lang? Nanlilimos na lang?
Ayaw ng tao eh. Ayaw ng tao na umalis kami rito eh.
Mm. Nadaanan ko nga ikaw kanina, kumakain ka ng, akala ko kape, yung kinakain mo. Ah, kaya bumili ako ng pagkain mo. Ito, oh. Mayroon ako ditong binili fried chicken. Kumakain ka ba ng manok?
Kumakain oh.
Oh, eto, tingnan mo kuya. Tingnan nyo kuya. Yan. Masarap yan kuya. Para, oh. Oh, pinili ko yung ano, malaki. Oh. Ayan kuya yung ano mo, oh. Ayan, kumain ka kuya habang nagkukwentuhan tayo. Mm.
Salamat, mister.
Ha?
Salamat, mister.
Okay. Isa akong vlogger sa YouTube, sa Facebook. Isa akong small charity vlogger. Oh. Binibigyan ko ng pansin yung mga kagaya nyo, kahit sa munting paraan ay makatulong ako sa inyo. Wala po ba kayong pamilya, kuya?
Wala pa, binata pa ako eh.
Mm.
Kasi ang mga magulang ko may problema. Hindi naman sa akin eh.
Mm.
Kasi ako, kaya nga binata pa ako eh. Sa magulang ko, di ako makagawa ng ano eh. Ibig sabihin, di ko makikilos yung sarili ko dahil ang mga magulang ko ang nagiging, kaming mga magulang ko ang kaaway ko.
Mm. Mga magulang mo kaaway mo.
Kasi ang magulang ko sila, ang kaharap nila, iba-iba, iba-ibang tao.
Mm.
Eh kung minulat ako ng magulang ko, ang makakaharap namin, puro iba-ibang tao, di wala ako sa ganitong lugar, nasa maayos kami.
Mm. Mm. Ay, ibig sabihin, pinabayaan ka rin ng mga magulang mo.
Kaya kami, hindi naman sa pinabayaan, kasi buhay pa nanay ko eh, buhay pa magulang ko eh.
Mm.
Ibig sabihin, hindi ako hahantong dito, hindi mo ako makikita dito.
Mm.
Pero kuya, wala ka namang bisyo.
Kasi lansangan, bangketa eh.
Mm.
Pagala-gala, naging palaboy ako hanggang ngayon palaboy-laboy na
Ilang years na kayong ganito?
ano, 40 years, 41.
41 years na kayong palaboy?
Oo, 41.
Mm. Yung mga ka-idol ko yung kalagayan ni kuya. So, dito lang kayo natutulog sa bangkita?
Oo, bangketa.
Mm. Kainin mo yan kuya ha.
Salamat sige.
Mm. Eh, kung bibigyan kitang pera, saan mo gagamitin?
Eh, kagaya nga ako sinabi ko sa inyo, ang meron pa akong magulang, ang magulang ko matanda na eh. Malapit na rin kami maghiwalay kasi dahil nga sa problema, eh,
Mm. Nagbibisyo ka ba?
hindi naman ako nagbibisyo. Bali, ang ano lang, kapag may bisita lang, ganyan, may okasyon, kasi ang palaboy, pag ang bata, lansangan, saan-saan na pupunta.
Mm. Mm. Pero kilala mo pa yung pera?
Pera?
Oo.
Oo naman. Oo naman.
Katulad nito, magkano to kuya?
500 pesos.
O, 500. Eh, kung bibigyan kita nito, mangangako ka pagkain bibili mo.
Ibigay ko sa magulang ko.
Ah, bibigyan mo sa magulang mo.
Para ibili niya ng kalan. Kasi wala na kasi kami negosyo eh. Ang negosyo ng magulang ko ngayon, ano, yung nangangalakal, yung kalakal na ibinibenta sa junk shop.
Mm. Mm. Namumulot na lang.
Oo, namumulot galing sa mga basurahan.
Ibig sabihin dati kayong may opisina, dating negosyante.
Oo, oo, dahil magulo ang gobyerno noon, tinamaan kami ng martial law noon, bata pa ako noon eh.
Tapos ngayon nagkaganyan ka na. Mm. Mm.
Kaya ano, kaya naging dito kami na ano na, 41 years na kami dito sa Maynila, sa Bangketa.
Mm. Mm.
Tagal na ho kami.
Eh, pag namamalimos ka, nakakamagkano ka naman sa maghapon?
Nakakaraos ko, nakakabili ko ng pamerienda, kape, tinapay.
Mm, ganun lang.
Oo.
So, ayan kuya, ito maliit na halaga lang, sana makatulong sa iyo. Oh. Kuya, oh, hawakan mo.
Maraming salamat, mister. Thank you.
Mm. Itabi mo kuya ha. Kumain ka na rin. Mm. Ibig sabihin sa hapon, saan ka tumutuloy?
Sa magulang ko na rin kasi, oo, bangketa rin oh.
Pero sa bangkita rin. Ayan mga ka-idol ko yung nadaanan ko kanina na kinakain niya.
Nahirapan.
Ayan, yung kala ko kape. Cake pala. Mm.
Maraming salamat, mister, sa tulong ko.
Mm. Maliit na halaga lang yan. Pero sana makatulong sa inyo kuya ha. I-upload ko to kuya sa YouTube ha. Sa Facebook.
Yeah.
Mm.
Wala akong problema.
Mm. Okay. Anong masasabi mo kuya dun sa mga taong may pinagdadaanan sa buhay?
Wala ho naman kasi yung sa amin, eh, ang ano muna ho yung sa amin, sa problema kasi meron pa akong nanay, eh, matanda nga lang, matanda na nanay ko, eh, kaya oo.
Mm. Laban lang. Pero kanino ka naniniwala? Naniniwala ka ba sa Lord?
Oo, meron ho tayong Panginoon, may tayo.
Mm. Mm.
Kasi kung wala tayong Panginoon, wala na, eh. Wala tayo dito, eh. Marami hong salamat.
Okay. Gumanda yung aura mo, kuya. Masaya ka?
Pero
Okay. Sige kuya ha, mag-iingat ka dito ha.
opo, opo.
Okay. Kainin mo niyan kuya para ano, makakain ka ng masarap-sarap. McDo. Gaano ka nakatagal na hindi nakakakain ng ganyan?
Eh, hindi naman ho ako mapili sa pagkain kahit na ano, eh. Total lalaki ho ako, wala akong problema kahit anong makain ko.
Mm. Mm. Pero yung ganyan na fried chicken, gaano na katagal? Gaano ka
'Pag meron ng social workers na papadaan sa simbahan, namimigay din ho, mga oo.
nabibigyan ka rin? Mm. Hindi naman katagalan pa.
Hindi naman ho.
Okay. Sige kuya ha. Mabuti na lang napadaan ako rito. Kainin mo na yan. Mm. Kuya, ingat ha. Bye-bye.
Salamat ho.
So ayan mga ka-idol ko, kanina kasi pag-ikot ko rito nadaanan ko siya. Kaya sabi ko bilang ko siya ng pagkain, tapos binigyan ko ng kaunting halaga din. Maayos pa naman siya kausap pero parang ano na rin siya, mayroon na din siyang something. Yan mga ka-idol, kakain na si kuya. Ipatong mo muna yung bag mo kuya para makakain po kayo. May baunan ka rin pala.
Oo.
Mm. Pera mo na laglag. May nagbigay na sa'yo kanina? May nagbigay na?
Wala pa ho.
Wala pa.
Kayo lang ho, marami hong salamat ulit.
Mm.